Sa obram uh, manin nga makanan, kalkalpas mo palang nangahan. Cabbage roll. Ah? Cabbage roll. Cabbage roll, ano yung data? Giniling na karabisa. Oh, tapos data. Imblanch mm. po. Chinese pechay. Imblanch mo, Chinese pechay. Healthy. Oh, tapos. Dapat tani ako. Oh, sili na. Agay, punto mo pa sa ngarod ng tamanta yon. Nga gapo nga pa na mato. Balin jarak ko dito. <laughs> ha? Balung tay balasang. Balin di balasang mo. Oh, kita nyo kabsat no nagamuti na iti asawa. Oh, anya ti ko na ta. Request di balasang. Nya ti na yun, na. Karot. Karot sa Spring onion. Nyapay. Kasi bulung sili na tay. Ay di Kaya so. nyo isa, Kita Kaya nyo balon anak mi. Ano kaya ito, gumatang. mm -hmm. 30, ti may isang Ay, Kurang, luki ka? 50, ti may isa Hmm, Mm, dahil may anna. Hmm. Sa bali, paila ito dahil ito niyo. natan, adan-adan natan. mga